Two. And one. Okay, uunahin ko na sa Team Girls. Okay, ma'am, ano pong pangalan ng grupo natin ngayon? <laughs> Okay, palakpakan po natin ang Team Madeline. Okay, sa Team Boys naman tayo. Ayan, sir, sabihin niyo po ano pong pangalan ng grupo natin.
Team Robin.
Okay, and palakpakan rin po natin ang Team Robbie. Okay, so Jolly Adults. Ang first game natin ngayon ay tinatawag na Shake a Shake. Okay, paano nga ba ito? All you have to do, we just have to shake, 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 hanggang sa mabala ng ating ping pong balls. And pagkatapos, kailangan lang po natin ipasa sa katabi hanggang umabot sa pinakadulong player. Okay, at pagkatapos yan, kung sinong grupo ang unang makakatatlong puntos ay siya na ang panalo. Okay, and madali lang. Okay, kaya, Jolly Adults, be ready. Shake a Shake starts in three, two, one, go! And pabilisan lang po tayo sa pag-shake. Ayan, ipasa po natin kaagad. Ayan, mukhang nakuha ng Team Madeline. Okay! Ayan ang tawag ng Team Madeline. Pero trial round pa lang po yun. Okay, wala pa pong puntos. Okay, and for the final round. Ayan ang gusto ko pa habang tayo nag-shake, shake, shake, ay dapat shake your body. And kumikembot din po tayo, okay? Dahil kung sino ang grupo ang makikita kong hindi kumikembot ay disqualified. Alright? Kaya required po na gumiling din tayo. Okay, get shake a shake starts. In three, two, one, go! And shake your body! Ayan, sir, hindi kumikembot, sir. Ayan, kumembot tayo, sir. Kembot. Ayan. Okay, let's go. Ayan. Ayan, kembot tayo, sir. Alright! Ayan, totoo na po, nakaisang punto. It's a shake your body. Okay. Ayan.
Yan. Naku, mukhang humahabol ang Team Boys. Girl. Naku, paano ba yan? Nakaisang puntos na rin ang team Robin. Okay. Ayan, all one na. Alright, for the next round. Passing ay Shake a Shake starts in three, two, one, go! Shake your body! Naku. Okay, nakaisang puntos ulit ang Team Robin. Okay, two one. And paano yan, Team Girls? Habol po tayo. Kaya pa natin yan. Okay, shake a shake starts in three, two, one, go! Ang bilisan po natin. Pasa po natin kaagad. Ayan, pwede na po. Alright! And we have a we enjoy dahil ilang sandali na lamang ay makakasama na po natin ang bida ng saya at ang best friend nating lahat. Sino nga ba siya si best friend?
Jollibee!
<laughs> Jollibee! Okay, thank you. Ayan, settle down na po muna tayong lahat. Upo po muna tayong lahat. Ayan, para